Ngayong lumalamig ang panahon sa bansa, ang sore throat madalas umeksena. Kaya naman e-eksena rin ang safe and affordable home remedies namin.
Paggising sa umaga, sira na agad ang araw kapag nadatna ng makati at tuyong lalamunan. Kaya mas kilipas na ang Halloween, feeling zombie ka pa rin. Dala ng garalgal na boses at mabigat na feeling. Yan ang nakabubugnot na sore throat.
Ang sore throat ay pamamaga ng lalamunan, basically. So, maaari itong dulot ng pwedeng viruses, bacteria, pero maaari din itong dulot ng mga bad oral hygiene natin, no? For example, hindi tayo nakapag-toothbrush or gargle the night before.
Dahil sa pamamaga na ito, ang ating trabaho maaaring maistorbo. Pati ang forma at diskarte. Naku po! Hashtag, anyari? Hep, hep, hep! Huwag nang malumbay. Dali, takbo na sa kusina. Dahil dito may good news na naghihintay.
Kapag ikaw ay sumasakit lalamunan at may sore throat ka, ang dapat mong, mayroon tayong mga available na mga medication sa ating bahay na pwede natin gamitin to relieve the symptoms temporarily.
At ang una nating home remedy, ang effective na katas ng lemon. Hindi lang ito refreshing inumin dahil ang katas nito kapag inihalo sa tubig para maging lemon juice ay di lang masustansya. Sa sore throat, ito rin ay nakagiginhawa.
Lemon in general is a source of vitamins, no? Vitamin C and some antioxidants, okay? Somehow, fruits have anti-inflammatory properties. Ibig sabihin, they can help soothe the inflammation.
Ang pag-inom ng lemon juice ay nakatutulong daw sa pag-alis ng pamamaga ng lalamunan habang ikaw ay nagpapagaling sa virus o bakterya na sanhi nito. Kaya kahit paano ay maiibsan ang sakit. Maliban sa lemon, isa pang mayaman sa vitamin C ang tomato o kamatis. Kaya naman isa rin ito sa mga natural nating pangontra sa sakit ng lalamunan. Paano? Simple lang. Pigain muli ang katas ng kamatis at ihalo ito sa mainit na tubig. Maaari ring gumamit ng tomato juice o di kaya ay blended tomatoes.
Tomatoes has vitamin C. And alam natin vitamin C, when we take it as a supplement, it helps our immune system and it actually, uh, decreases hospital time.
Maliban sa kamatis, maaari ring samahan ng cayenne pepper o hot sauce ang ating solution.
These things kasi medyo nagko-cause ng warmth. So nakakatulong sila. And secondly, pwedeng ma-divert yung attention mo dun sa anghang. Mawawala yung pakiramdam mong masakit kasi medyo yung naramdaman may anghang. And somehow yung anghang, di ba sometimes nakaka, Nakakaano sa atin, nakakatulong sa atin. So, yun lang yung idea naman.
Gawing pangmumog ang solusyon. Ang kamatis na antioxidant at ang anghang na dala ng pepper o hot sauce makatutulong sa pagbibigay ginhawa sa namamagang lalamunan. Kung wala namang kamatis, pwede ring hot sauce lang ang gamitin. Ihalo ang ilang patak ng hot sauce sa mainit na tubig. Haluin at i-gargle ito ng hanggang labing limang minuto. Maanghang man, ito rin ang makatutulong sa pagbibigay ng temporary relief. Kung di nyo naman type ang anghang, baka mas carry nyo ang damo. Ang wheatgrass may itinatago ring galing.
Wheatgrass has, again, anti-inflammatory property. Even antimicrobial, it can somehow kill bacteria.
Ang wheatgrass na mabibili sa supermarket, mainam daw for cleansing dahil lumalaban ito sa bakterya na bumabalot sa ating lalamunan na sanhi ng pamamaga. Kunin lang ang katas nito at ihalo sa mainit na tubig. Pagkatapos, gamitin na itong pangmumog ng hanggang limang minuto. Maliban sa nakapapatay ng bakterya sa bibig, mainam din daw ito para sa gums at ngipin. Kung mas masarap na lasa naman ang hanap nyo, ito marahil ang swak para sa inyo. Ang honey. Siyempre, hindi rin dapat mawala ang luya. Hiwain ang luya at ilagay ito sa mainit na tubig. O di kaya'y diretso itong isama sa pagpapakulo.
Ginger has a soothing property. Ginger, di ba, sabi nila, antioxidant din yan, anti-cancer. So, yun nga, nakakatulong kasi siya to prevent the growth of bacteria, prevent the inflammation.
Haluan ito ng isang kutsarang honey. Paalala lang nito, kung ikay diabetic, hinay-hinay lang sa paggamit ng honey.
Honey, maganda siyang treatment actually for most mga sore. Kasi nakaka-relieve siya eh, yung kanyang taste at saka yung kanyang consistency, di ba? So, nakakatulong talaga siya to relieve.
Maaari rin itong samahan ng kaunting katas ng lemon para matodo na talaga ang ating pangontra sa pamamaga. Haluin lang ito ng maigi at may instant gargle solution ka na. Pero syempre, payo ni Doc, kung mas tatagal pa sa dalawa hanggang tatlong araw ang pamamaga, mainam na magpakonsulta sa doktor. Hindi na kailangan pang tiisin at patagalin ang bad vibes na dala ng sore throat sa atin. Sa mga simple, natural at murang pamamaraan na ito, aba, tuloy-tuloy na ang magandang araw mo.